Mga friend ko, it's Megan LARRY COH at muli po welcome back sa ating YouTube channel kung saan tuloy-tuloy nga no, ang pagbibigay natin ng mga advanced na kaganapan sa Lavender Fields. Sa ngayon, muli ngang magkasama itong si Lavender at si Iris. Nagawa na siya ditong imbitahan na magtungo sa kanyang mansyon. Dito na muli ay nakita ni Lavender ang kanyang tunay na anak na si Angel. Ang batang ito ay may, may kumbaga may hinawakan ano, sa table ni Iris na ikinagalit nito ni Iris. Nagawa nga niyang itulak dito ang bata at kaagad din namang nilapitan ni Lavender upang ayuin ito at, at kausapin. Na mga sandaling iyon dito inamin ni Iris na tila ba napakabigat ng kanyang loob kay Angel or may galit ito, which is dahil nga sa ito ay ang anak ng kanyang asawang si Arthur kay Lavender or kay Jasmine Flores. Samantala, ito namang si Sandro at si Eric ay patuloy nga ang pagkakalap ng mga impormasyon patungkol kay Jasmine Flores. At sa ngayon, nakapansin na nga sila na tila ba umano ang sasakyan na ginamit ni Jasmine Flores ay ang sasakyan na ginagamit ngayon ni Lavender Fields. Mal-, uh, maliban pa riyan, nakita na rin nila no, yung lugar na pinagtalian kay Max, which is ito ay uh, property na nakapangalan kay Aster Fields. Yan ang mga ilan sa kaabang-abang na mga kaganapan dito sa napakagandang teleserye na Lavender Fields. Muli po, maraming maraming salamat at sa ating mga kaibigan na ayaw ng ganitong mga uri ng content or videos, mag-skip lamang po kayo ano, or mag-next video at hanapin ang videos na naaayon sa inyong kagustuhan. God bless you all. Bye!